Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw ay palaging maalala at iisipin ng partner mo o ng mahal mo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang palagi kanyang mamimiss, kahit nag-usap naman kayong dalawa, at yung palagi siyang sabik na sabik sa'yo sa kahit na anumang oras. Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kunin mo lamang ang cellphone mo. Dapat meron kang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pagkatapos, titigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus ka, mag-concentrate. Iisipin mo siya at pagkatapos, ibulong mo ito sa larawan niya dyan sa cellphone mo. Pangalan at apelyido, ako lamang ang iisipin mo at ikaw ay palaging sabik na sabik sa akin at ako ay iyong mamimiss palagi. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses at pwede mo padagdagan ang hiling, wala pong problema. At pagkatapos, halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede ito gawin bago ka matulog, pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At ang ritual na ito ay pwede ito gawin araw-araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw lamang ang isipin niya at ikaw ay palaging mamimiss at palagi siyang sabik sa'yo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.